People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all.
It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store.
People you don't know, smile and nod hello. Everywhere there's an air of Christmas joy.
Kamusta mga boss?
Welcome sa aking munting channel na kung saan may kantahan na may kwentuhan pa, ang Kanta Kwento. Hindi nga natin maiaalis na sa tagal ng umiiral ang mundo ng musika, sobrang dami ng mga naglabasang magagaling international at maging lokal. At lalo na nga nung pumutok ang social media, naging ganun na lang kadali ikalat ang mga talentong dati sa live gig o mga busking lang makikita. At kung noon nga ay kalalakihan ng mga naghahari sa mga husay nito, tila bumaliktad na ang mundo. Ngayon mga kababaihan din ay hindi nagpapahuli sa pag-upload ng kanilang kahusayan, lalo na sa bilis ng mga daliri sa pagkikitara. Nandiyan na nga ang pambato ng Thailand na si Nene Royal. Josephine Alexandra ng Jakarta, Indonesia. Miu Miu Guitar Girl ng China.
At marami pang iba. Pero ang nakakabilib pa nga dito mga kakwento, eh para sa akin ay kung husay at kabataan lang ang labanan, eh walang tatalo sa atin mismong kababayan na si Neisha ng bandang Missioned Souls. Para patunayan nga ito, eh naghanda ako ng mga video clips para matunghayan ninyo ang kanyang husay sa murang edad. Pero bago tayo mag-start, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang support sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, pakicomment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento natin ito. Maraming salamat. Kaya ngayon mga kakwento, ang mga latest lead guitar niya ngayong taong kasalukuyan 2025 ang aking ilalahad sa inyo. Hindi natin isasama ang mga 2024. Mapapanood nga natin dito na hindi lang basta lead guitar part ng mga simple ang mga nababanatan niyang mga pyesa, kundi kahit ang mga gitara solo na talagang hindi ganon kadali. Kaya wag na nga nating patagalin pa mga kakwento. Panoorin na natin. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ah. Ang Neisha Best Guitar Solo 2025. Let's go!
Everything's alright. When I see
Grabe ang mga kakwento, sa murang edad niya eh, sobra ang kanyang memory na kumabisa ng mga ganyang mga guitar riff o guitar solo. Kaya naman sa husay ni Neisha eh, maraming nai-inspired na mga kabataan at ganun din ang mga adult na nagnanais ding humusay dito. Mapabata man o matanda, maging babae man o lalaki. Dahil sa kababayan natin itong si Neisha eh, talagang nakaka-proud maging Pinoy. Ano pa kaya paglipas ng 10 taon mula ngayon? Gaano na kaya ito kahusay? Palagay niyo mga kakwento, ano masasabi niyo sa batang ito? Pwede ba tayong mag-usap-usap sa comment section? Sobrang interesado akong malaman ng mga opinion nyo. At ini-invite ko na rin kayo sa first ever Facebook group ng Missioned Souls ha. Ang Missioned Souls Army FB Group. Si Ma'am Sheena nga ang isa sa mga admin natin dito. At subscribe syempre sa #1 family band ngayong Missioned Souls. Muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang support sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, pakicomment mo dun kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento natin ito. Maraming salamat!
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.